Dito pala si Junior.
Bakit?
No, Junior?
Mm.
Kanina ka pa dyan?
Abay, oh!
Kumain ka na?
Malamang.
Ha?
Malamang.
Ano ulam mo?
Ha?
Ano ulam mo?
Yung ano, yung talbos, tsaka yung sinabi ko sa'yo kanina. Basta yun na yun.
Hmm.
Yung sinabi ko sa'yo kanina, hindi mo nalala.
Wala kayong pasok ngayon.
Ha?
Wala kayong pasok.
Apat na araw, wala.
Ay, holiday pala, no? Eh, kumusta naman pag-aaral mo?
Ha? Okay lang.
Mataas naman grades mo, mataas.
Mataas.
Eh,
ten over ten sa isang linggo.
ha? Ilan?
ten over ten sa isang linggo.
ten over ten? Aba. Yun na yung pinakamataas.
Hindi, meron pa.
Eh, di nakikita na kayo ng jowa mo.
Ha? Nag-iba na siya ng school eh.
Nakikita na kayo. Ha?
Nag-iba na siya ng school.
Ah, lumipat ng school? Ayaw ko siguro makita. Ayaw ko na niya makita, kaya lumipat.
Doon na.
Saan? Kabila? Eh, paano yan? Di wala na kayo kontak.
Lilipat na rin sana ako ng school eh. Kaso, di ako, wala akong ano doon, wala akong kasama. Kaya
Yun lang.
Maghanap lang ako iba.
Ha?
Maghanap lang ako iba.
Maghanap pa ng iba. Saan?
Hmm? Doon sa school, yung mga magaganda. Kaya ako ng kulay itim.
<laughs> Ayaw mo ng kulay itim. Ba't ka kasi namimili ng itim?
Eh, sa nagsasabi ng crush eh. Eh, pag di kumain sa Jehovah, hmm, hindi susuntukin niya ako.
<laughs> Yun lang. Ba't ka naman susuntukin?
Ah, siya sana susuntukin ko.
Ba't? Oh.
Eh, baka uwi ako magsumbong.
Eh, natural. Sasaktan mo, eh, babae yun. Kailan pasok? Lunes.
Ha?
Lunes kayo may pasok.
Tagal pa.
Hindi ka na nagbablog ah.
Ha?
Hindi ka na nagbablog.
Eh, kailan, kailan dala, kailan dalawa nila, nila Alexa eh.
Eh, wala ka naman lagi.
Ano?
Wala ka naman lagi.
Andun ako, busy lang.
Busy?
Hmm.
Ano bang ginagawa mo? Ba't ka busy?
Nagsusulat ako eh.
Ayan, nag- nag-aaral ka.
Oo.
Eh ngayon, hindi ka busy. Nasa duyan ka, hindi ka nag-aaral.
Hindi, meron pa assignment.
May assignment ka pa pala, eh, ba't di mo ginawa?
Ah, mamaya na yun.
Ha?
Mamaya na yun.
Kawawa si Junior, hindi na inano ng jowa.
Ganun talaga ang buhay-buhay.
Ha?
Ganun talaga ang buhay-buhay.
Ganun talaga ang buhay. <laughs> Eh, hanap na lang ng iba, ano?
Na, madali lang manumanap eh.
Madali lang ba humanap?
Hmm.
Puto pogi Junior, ah. Eh, paano yan? Eh, hindi ka na magustuhan yan kasi kulang, eh, tingnan nga, kulang ng ngipin mo.
<laughs>
Hindi ka na magustuhan ng babae niyan.
Hmm? Talagang bibili na lang akong fake mo. Ilalagay ko dito.
Pustiso. <laughs> Fake na pustiso.
Fake.
Bumili ka na ng chewing gum. Lagay mo dito sa ano.
Ngipin.